Narito muna ang noontime T V ratings mula April eight hanggang April ten, twenty twenty-four. Sa bakbakan ng dalawang noontime show, wagi pa din ang It's Showtime sa pinagsama-samang ratings nila sa apat na channels, ang G M A seven, G T V, Kapamilya Channel at A two Z, laban sa Eat Bulaga na may dalawang channel lang, ang T V five at ang bagong channel na R P T V. Narito ang ratings noong April eight, twenty twenty-four, Monday, ang It's Showtime ay nakakuha ng eight point three percent, habang ang Eat Bulaga ay nakakuha ng four point three percent. Noong April nine, twenty twenty-four, Tuesday, nakapagtala ang It's Showtime ng rating na eight point seven percent, habang ang Eat Bulaga ay nakakuha ng four point three percent. Noong April ten, twenty twenty-four naman, Wednesday, nakakuha ang It's Showtime ng eight point three percent, habang ang Eat Bulaga ay nakakuha ng five point nine percent. Yan lang muna sa ngayon. Please subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa bakbakan sa ratings ng dalawang noontime shows. Kinumpirma ng viral street food vendor na si Diwata na magiging bahagi siya ng Kapamilya Action Series na F P G's Batang Quiapo. Sa isang vlog ay proud na ibinahagi ng viral street vendor na
Ah, cast ng ah, Batang Quiapo dahil nag-taping ka daw.
Nag-extra lang, mayroon akong tiniping namin, di ko alam kung ipapalabas yun matutuloy, pero tapos na taping ko.
nagsimula na siyang mag-taping para sa nasabing programa pero hindi pa niya sigurado kung kailan ito ipapalabas.
Abangan nyo na lang Batang Quiapo.
Yeah, tapos na ang taping ko sa Batang Quiapo, pero next taping hindi ko pa alam kung kailan, pero nag-taping na ako, so waiting na lang kung kailan ipapalabas, abangan niyo ko dun, sabi ni Diwata. Pagpapatuloy pa niya, ang mga nakasama niya sa eksena ay sina Coco Martin, Ivana Alawi, at Kim Rodriguez. Basta Diwata pa rin ako doon, sabi pa niya sa tanong kung ano ang gagampanan niyang papel sa Batang Quiapo. Nakwento rin niya na natanong siya kung maaari bang gawing location ng shoot nila ang kanyang stall. Pwede, kaya lang sabi ko baka dumugin tayo, sabi ni Diwata. Ibinahagi rin niya ang screenshot ng ulat ng A B S C B N News tungkol sa paglabas niya sa naturang serye. Pangarap ko lang dati sila makita pero ngayon makakasama ko na, masayang kwento ni Diwata. Marami naman ang super happy para sa viral street vendor sa nakukuha nitong blessings at exposure. Deserve niya yan kasi lumalaban siya ng patas sa kapwa, nakakahanga ka Diwata, saad ng isang netizen.
Comment naman ng isa, "Congratulations idol, deserve mo yan dahil napakasipag mo. Tunay talaga kasabihan Madam Diwata Pares Overload, na ang taong gumagawa ng kabutihan at pilit sisiraan ay lalong aangat sa buhay, dahil ang Diyos ang kakampi niya, at ikaw yun Madam Diwata ang example dyan dahil maraming tao ang sinisiraan ka pero diretso ka pa ring umangat dahil sa kabutihan ng iyong puso," sabi ng isa. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka palagi kapag may bago tayong upload. Thank you.